Ay, nako. Ay! Che! Kita eh. Sa'yo ba tong brief?
Bakla, akin yan. Bakit mo ba hawak yan?
Hindi kasi may tae ata.
Baho!
Ito eh, alam mo, pag meron ka nang gigigil ako sa'yo, te.
Uy! Huwag mo ilapit, ang baho!
Ba, kasi nakakami sa loob ng kwarto eh.
Ano ba problema mo? Lilinisin ko nga.
Kaya, kaya nga.
Bakit mo pa kailangan pakita to?
Tingnan nyo guys, oh, andito pa yung mga labahin. Kanino to? Ay, kay Bibay. Kay Bibay. Bye. Bibay. Bibay. Dapat hindi sila naglalagay dito ng labahin, kaya pala bumabaho. Ang dami dumi dito. Ang baho naman dito. Pati yung brief nandito. Ay, nako. Ay! Che! Kita eh.
Oh no.
May tae? Tae ba to? Kaya nga. Ala. Yuck. Bye. Bye-bye. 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 Bye.
Ano ba?
Ah, damit niyo mo, damit mo ba yung ano doon? Yung nandun? Yung labahin?
Oo, bakit?
Pasuyo naman ako sa ano, sa labas kasi nakakalat.
Alam mo mamaya na nag nanonood ako, oh. Mamaya na aayusin ko yan. Ako bahala dyan. Umalis ka nga dito.
An kasi ano yung baho sa loob ng kwarto, dapat ba hindi ka naglalagay?
Ako maglilinis niyan, baka bahala dyan. Huwag mo na ako guluhin.
Hindi.
Pwede ba?
Oo nga, sa susunod wag ka na po maglalagay dun sa loob ng kwarto kasi para hindi bumaho yung kwarto natin.
Eh, nililinis ko naman yan, te.
Hindi totoo yan.
O, umalis ka dito na ano ko. Gusto ko mag-focus nung nanonood ako eh.
Teka lang. Ba naman yan? Kadiri naman yung bakla na yun. Oh, may tae. Ayan oh. Guys, oh, guys. May tae yung ano niya, brief niya oh. May igit. Tae ba to? Bye! Bye-bye. Sa'yo ba tong brief? Sa'yo ba tong brief?
Bakla, akin yan. Bakit mo ba hawak yan?
Hindi kasi may tae ata.
Baho!
Ito eh, alam mo, pag meron ka nang gigigil ako sa'yo, te.
Uy! Huwag mo ilapit, ang baho!
Ba, kasi nakakami sa loob ng kwarto eh.
Ano ba problema mo? Lilinisin ko nga.
Kaya, kaya nga, basta sa sunod, pag mag, may mga rumaing kang damit, huwag mo ilagay sa kwarto.
Bakit mo pa kailangan pakita to?
Pwede naman dun sa labas na lang sana.
Te, ano ba sabi ko sa'yo? Di ba lilinisin ko?
Oo nga.
Eh, bakit mo ba pinakialaman to?
Pero sa sunod sana, huwag mo sanang maglagay na tayo ng, huwag tayo maglagay ng maruming damit sa loob ng kwarto kasi kulob yung kwarto natin, no.
Box, hindi mo kailangan ipakita to, te. Nakakahiya ka. Eh, lilinisin ko naman yan eh.
Eh, kasi ano eh, para ano, malaman din nila na ano, na ganyan ka.
Alam mo, istorbo ka talaga sa akin eh. Pa pabida ka rin eh. Kunwari, linis-linisan ka talaga.
Palabas na lang yan.
Nakakainis ka. Kailangan mo pala talaga ipakita yung mga ano, no?
Eh, kasi ano yung baho rito sa loob eh.
Alam ko naman, nililinis ko naman, te. Ano ba problema mo?
Eh, susunod na lang sana eh.
Eh, wag ka na lang maglinis kung ganyan ka. Pinapakita mo pa yung ano, papapansin ka eh.
Eh, ako na nga lang naglilinis dito eh.
Nakaka-impyerno ka.
Nagre-reklamo pa kayo. Buti nga may tagalinis sila eh. Grabe guys, ang baho. Kaya pala may tae. Kadiri. Yak. Kabakala, baklang tao. Baboy.